Magandang umaga po sa inyo. Ayan, katatapos lang po natin magluto ng palitaw. So, siyempre, hugasan natin ating mga pinaggamitan sa pagluluto ng ating palitaw. <laughs> Yun, ating pinagsalangan. So, yun, doon tayo nagluto ng palitaw kanina. So, yan, medyo maulay kasi gawa ng sira na yung burner ng aming kalan. So, medyo ano yung pinakaapoy, maitim. So, magliligpit muna tayo. Ito yung ating mga pinaggamitan, no? Ang ating, so, magliligpit muna tayo. Hugasan muna natin yung ating mga, ano, mga kabayan. So, inawawan ko na ito natin. Hugas muna tayo ng ating mga pinaggamitan. Ito, yung pinagbaunan naman ng aking anak. Uuwi lang ngayong umaga. Panggabi po kasi. So, ayan, hugas-hugas muna tayo, mga Rins. Hugasan muna natin pinaggamitan natin mga, ano, ating ginamit natin sa pagluluto at sa pambaon ng pinagbaunan ng aking anak. Hugas-hugas din pag may time. Ayan, araw-araw, ganito yan, oh. So, sa gabi pa lang, niluluto na namin yung aming biko. Kasi para kinabukasan, palitaw na lang. Ayun, may order po kasi ngayon. Kaya, yung matitira, yun po yung ating ilalako. So, yun, nilalako po ni misis ng aking asawa. O minsan naman, itinatambay namin doon sa may harapan ng aming bahay. Ayan. So, babalik ako po kayo. Salawan na natin ito ating mga pinag-anuhan, pinaggamitan. So, ayan, nahugasan na po natin, mga Reels. Ating pang-steam. Ayan. Ayan lang ating gawain araw-araw. So, sana bumalik na yung mga dati namin suki para sa ganun na lumakas uli yung ating hanapbuhay. So, dito, kumuha tayo ng ating pambigas-bigas, kung tawagin. Pambiling ulam. So, yan, maraming salamat po sa pagsama sa aking paghuhugas ng ating mga pinaggamitan, lalo na ginagamit natin sa pagluluto. So, maraming salamat po sa inyong lahat. So, hanggang dito lang yung aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po wag po natin i-skip ad yung ating mga ads. Maraming salamat po. Bye-bye! Good morning po sa inyong lahat.